Natalo ako ng isang milyon mahigit, guys. Dahil lang sa scatter. Nagkautang-utang pa ako. Alam niyo po ba, umutang pa ako ng sa mga lending online. ten thousand, fifty thousand, guys. Tapos ngayon ako'y nahihirapan. Hindi ko alam paano ko babayaran yung mga utang ko na yun, guys. Tapos may mga utang pa ako five six para lang po mag-scatter, guys. Sobra. Alam nyo, hindi, ano, hindi po siya maganda sa tao yun pag-scatter, guys. <laughs> Lagi po akong talo. Minsan nananalo po ako one hundred thousand, fifty thousand, fifty thousand. Pero hindi ko inaksayan yung mga pera, guys. <laughs> Ngayon, sinisingil na ako ng mga online gram, ay, online, online credit, yung mga online na inutangan ko, tsaka mga five six, pinapabarangay na po ako dahil lang sa online gambling. Direk, okay na po ba? Okay na. <laughs> Hindi rin okay yung gambling, guys. Baka malulong kayo, guys, ha? Okay lang, yun lang. Piso-piso lang. <laughs> Thank you po sa panonood. Na-prank kayo, ha? <laughs>